Ang dilim eh, pagdating sa inyo eh. Huwag na, na, maya na, dito na lang. Ito, yan. Dito po tayo. Ayan. Yung palagi na titibi. Signo. sa galang bahay yan. Ay, Gago madilim! <laughs> Leche! Huwag <kayo> magulo! Eh, <laughs> <laughs> yung mga epal! Mga nagtatakip! Kupal! Gulo ko yun! Hey! Itong gulo! Kung ganyang kaliwanag bahay mo, tangan na, hindi ka ma... Hindi kayo makakyat! Hindi kayo makakyat ng akyat bahay! Okay. kita kita, makukuryente. <laughs> pag naulan na kayo, ground. Oo, <laughs> so, pag naulan na, ang ground. Ba ba bawal ulan dyan eh. Oo, <laughs> oh, bawal so, pag umulan, <laughs> Pag merong ulan, tinapayungan. <laughs> Ay, <laughs>